Ang hirap pala gumawa ng masustansyang toyo. Ganito pala kahirap.
Ito yung soybeans na nilagyan ng uh, harina at saka uh, nilagyan ng koji.
Papakita ko sa inyo. Itong koji na sinasabi dito ay ito yung isang Japanese term ng isang edible mold.
Ito yung tinatawag sa Japanese na koji, yung Aspergillus oryzae. Ito yung sikreto sa paggawa ng soy sauce. Ito yung nilalagay sa soybeans na may harina. Ito, ito ngayon ang uh, eighteen hours. eighteen hours na ito na nilagyan ng Aspergillus oryzae or koji. Sa Japanese term ay koji. So ganito ang nangyayari sa kanya after eighteen hours. Naging parang uh, nagkadikit-dikit siya. Parang nagiging, naging cake. Nagkadikit-dikit. Ayan. So ito ay ating uh, paghihiwalay-hiwalayin para naman sa another, uh, another day. Another eighteen hours na pag-ferment sa kanya. Uh, three days ito na piniferment bago nilalagay sa banga para i-ferment for five hundred days. A minimum six months to uh, two years or one year or almost two years bago siya magiging toyo. Ganito pala kahirap gumawa ng uh, toyo, yung soy sauce. Mula, ang soy sauce ay mula sa soybeans. Soy, pinagsamang soybeans at harina or yung wheat. So ganyan siya nagkadikit-dikit after twenty-four hours. Ang ginagawa ng uh, ng koji or yung edible mold molds or Aspergillus oryzae ay yung protein na nasa uh, soybeans ay kino-convert niya into amino acid.
Din yung carbohydrates or complex sugar or starch na nasa uh, flour or harina, kino-convert naman niya into sugar. Kaya ito ay may pagkamatamis. Kasi yung flour, yung starch niya, ay kino-convert na niya into simple sugar. O parang ginagawa niyang uh, matamis. Yan ang kagandahan sa uh, paggawa ng soy sauce na dumadaan sa fermentation. Sa Japan, ito ay pampahaba ng buhay. Kasi hindi na mahihirapan ng yung gastrointestinal tract na mag-digest ng pagkain. Parang lactobacillus na nasa Yakult. Sila yung nagtatrabaho para itong soybeans na ito, pag uh, piniferment na ito, nilagay na ito sa banga o sa jar, nagiging natutunaw ito at nagiging liquid, nagiging soy sauce. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan na, uh, yung nilagay na natin siya sa banga. Ayun, iba't iba na ito. Mayroon one month, two months, three months, six months. Papakita ko sa inyo yung uh, one week pa lang na nilagay natin sa banga. One week, ayan, nakasulat. Um, March, sa March, March sixteen. So, one week na to. Ayan, ganyan ang kanyang itsura. Ayan, yun ang kanyang kulay. Uh, one week siya. So, ito ay ating ginaganon. Ginaganon natin yan. Minimix. Araw-araw ito minimix. Para maghalo-halo sila. Tapos, binibilad ito sa araw. Ayan yung araw. <laughs> Binibilad natin sa araw. Ayan, ganyan ang kanyang itsura. Mga one week siya. Ngayon, ito naman yung pangalawang banga, yung jar. Ito ay one month na ito.
Ayan, one month na. Yan naman ang kanyang itsura pag one month. Ayan. Ayan siya. Piniferment natin ito. Uh, minimum six months magiging toyo na to. Minimum six months. Ito, one month ito. Yan namang pangatlong banga ay pang three months na yan. Ayan, January. So, January natin to pine-ferment. So, ganyan na ang kanyang itsura. Ayan. Parang nagkukulay ano siya, gray. Kulay gray. Pero pag minimix natin, ganyan pa ang kanyang itsura. Yung isa pang banga, six months na yun. Papakita ko sa inyo. Ay, hindi pa pala ito six months. Nasa kwan pa lang ito. Almost five months. Almost five months. Ganito ang itsura niya. Almost five months. So, malapit na ito magiging uh, toyo. Pero ang pinakamaganda talaga yung aabot siya ng uh, five hundred days. So, yun, ganito ang kanyang itsura. Hanggang sa magiging pino na yan. Magiging pino. At magkakaroon na siya ng liquid na kulay black, yung soy sauce. Mayroon tayo ditong uh, kunti na nilagay natin sa uh, lagyan ng mineral water. <laughs> Tingnan niyo, mayroong nagkukulay ano dyan, parang soy sauce. Yan ay uh, natural na toyo. Ito ang masustansyang toyo na mula talaga sa soybeans. Uh, ginawa ko to para makita ninyo. No, ganyan siya. Hanggang sa magiging itim na yan at toyo na yun ang kinukulik para ibenta. Yung naturally brewed soy sauce. Mayroon dito, papakita ko sa inyo ito.
Mayroon tayo dito. Ito, six months na talaga to. O, ipapakita ko sa inyo. Para makita ninyo. Six months na talaga to. At, uh, ayan. Kung nakikita niyo yung liquid, yan na ang toyo. Yan ang naturally brewed soy sauce. Yung liquid niya, yun ang kinukolekta. Yun ang naturally brewed soy sauce. Ayan. Masarap yan. Oh, masarap na masarap yan. Parang Kikkoman. Ang ingredients niyan, tatlo lang. Soybeans, harina, at saka asin. Yan. Ayan, oh.